Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Doctor Maria Bernadette Valencia Taguiam mula dito sa Lorma Medical Center. Bilang isang healthcare professional, mahalaga para sa akin ang magbigay linaw sa mga tanong sa ating komunidad, lalong-lalo na sa mga seryosong sakit katulad ng rabies. Kaya naman po dito sa episode na ito, ating sasagutin ang top five questions na inyong sinend sa ating Facebook page. Ano nga ba ang rabies? Ang rabies ay isang viral infection na umaatake sa utak at nervous system ng tao. Karaniwang nakukuha ito mula sa kagat o laway ng hayop na may rabies, lalo na mula sa mga aso, pusa o kahit sa paniki. Ang nakakabahala po rito, kapag lumabas na ang mga simptomas ng rabies, ito ay one hundred percent fatal. Question number one, totoo ba na one hundred percent fatal ang rabies kapag lumabas na ang symptoms? Ang rabies ay one hundred percent fatal kapag lumabas na ang symptoms. Sa kasalukuyan po, wala pa pong cure or lunas ang rabies. Kaya kapag nagsimula na ang mga clinical symptoms nito, ito ay itinuturing na isa sa mga pinakanakakamatay na sakit sa mundo. So bakit one hundred percent fatal ang rabies? Kapag ang rabies virus ay umabot na sa central nervous system, katulad ng utak o sa spinal cord, nagdudulot po ito ng matinding inflammation na hindi na kayang baliktarin. Kaya sa puntong ito, ang tanging magagawa na lang po ng mga doctors ay ang supportive care, pero hindi na mapipigilan ang paglala ng sakit. Ang incubation period po ng rabies ay usually one to three months. Pwede din siyang mas maiksi, bi-, meaning ilang araw, or mas mahaba, hanggang isang taon. Depende po ito sa layo ng sugat. Kapag mas malapit po sa utak, mas mabilis. Depende din siya sa lalim ng sugat. And then dami ng virus na nakuha. Ang mga symptoms po ng rabies, meron tayong tinatawag na mga early symptoms. Ang early symptoms ay flu-like symptoms, pero may pagkakaiba po rito. Meron po siyang lagnat, pananakit ng ulo, pangangalay o pamamanhid sa bahagi ng katawan na nakagat, pagkairita o anxiety, and insomnia. Meron din po yung tinatawag nating neurological symptoms. Ito na po yung simula ng critical stage. There are two types of rabies. We have the number one, yung furious rabies, which comprises of eighty percent ng cases. Dito po makikita natin ang tinatawag na hydrophobia, kung saan may takot po sila sa tubig dahil nagkakaroon ng pamumulikat ng lalamunan kapag sumusubok po silang lumunok ng tubig. And then aerophobia naman po, ito ay takot sa hangin. Nagiging sensitibo po sila sa ihip ng hangin. Pangatlo, hallucinations and delirium, agitation at matinding pagkaaktibo, pagkakaroon ng spasms o pang-, pangingisay, pagkakaroon ng labis na paglalaway. Ito ang tinatawag na foaming at the mouth, and then coma that will eventually lead to death. Ang second naman po is the paralytic rabies. Um, ito po is twenty percent ng mga cases. So ito ay dahan-dahang pagkaparalisa simula sa sugat. Tapos meron na din po siyang confusion o pagkalito and then drowsiness. Meron na rin siyang coma which will eventually lead to death.
Para sa ating second question, pwede bang makuha ang rabies sa ibang hayop bukod sa aso at pusa, kagaya ng daga at paniki? Oo, pwedeng makuha ang rabies sa ibang hayop maliban po sa aso, pusa, at sa mga paniki. Ngunit sa daga po ay napakabihira. Halos walang documented na cases ng rabies na galing sa ordinaryong daga. Paano nga ba ito nakukuha? Ang rabies virus ay nasa laway ng isang infected na hayop. Kaya naman kadalasang naipapasa ito sa pamamagitan ng kagat, ng kalmot, pagdapo ng laway sa sugat o ang pagdila sa mucous membranes katulad ng bibig, ng ilong at mata, at paghawak sa mga kontaminadong laway ng hayop. Mga hayop na pwedeng magdala ng rabies. We have number one, ang mga aso. Pinakakaraniwang source ng rabies sa mga tao, lalo na sa mga developing countries, especially ang Pilipinas. Pangalawa, ang mga pusa. Pangalawa sa mga domesticated animals na posibleng ra- rabid, lalo na kung gala sila o hindi pa nababakunahan. Pangatlo, ang mga paniki. Sa ilang bansa katulad ng U S and Latin America, ang mga bats ang number one carriers ng rabies sa wildlife. Pwedeng magdala ng rabies kahit walang kagat na nararamdaman dahil maliit lang po ang kagat ng mga paniki. Pang-apat, mga ibang wild animals. Comprises of raccoons, foxes, skunks, wolves, jackals, mongooses, or coyotes. Kilala silang carriers sa ibang bansa. Sa Pilipinas, hindi po sila karaniwang rabies carriers pero dapat pa rin pong mag-ingat. Ang panglima naman, daga or mice or rats. Hindi siya karaniwang rabies carriers, pero ayon sa W H O at C D C, mga small rodents katulad ng daga, ng hamsters, ng guinea pigs, ng squirrels, ng rabbits ay hindi karaniwang nagkakaroon ng rabies at hindi napapatunayang source ng human rabies transmission. Pero may exemption po dito. Katulad na lang po if ever yung daga is nakagat siya ng isang rabid animal, posibleng maging vector ito, pero sobrang bihira. Pangatlong question, bakit hindi pwedeng ipaurong o ipatandok lang ang kagat ng aso? Dahil hindi nito kayang alisin o patayin ang virus. Hindi siya scientifically and medically based at wala ring bisa laban sa rabies, isang sakit na one hundred percent fatal kapag lumabas ang simptomas. Bakit hindi ito epektibo? Number one, ang rabies virus ay nasa loob ng katawan. Kapag nakagat ka, pumapasok ang rabies virus doon sa nerve endings. And then kahit pa ipasipsip mo yan o pausukan ang sugat, hindi na niya maaabot pa ang virus na pumasok sa ating sistema. Pangalawa, ang rabies virus ay kumakalat. Maaari itong abutin ng ilang araw hanggang buwan o kaya naman taon. Pero kapag ito ay nakarating na po sa utak, hindi, wala na po siyang lunas. Ang tanging paraan na lang po rito ay ang pagpapaturok natin ng rabies vaccine or the post-exposure prophylaxis, hindi po sa tandok o mga orasyon. Pangatlo is walang scientificong ebidensya.
Ang paurong o patandok ay ang folk practices lang. Wala itong clinical proof na gumagana. Hindi ito kinikilala ng D O H, ng W H O o anumang medical institution. Ano nga ang tamang gawin kung nakagat tayo ng aso o hayop? Ang una, dapat hugasan natin ang sugat ng fifteen minutes gamit ang sabon at dumadaloy na tubig. Second, maglagay ng povidone iodine o alcohol kung meron man. And pang third, kumonsulta po tayo agad sa health center o ospital para sa rabies vaccine and rabies immunoglobulin kung malalim ang sugat. Kung may kakilala kang naniniwala pa rin sa paurong o patandok, mahinahong ipaliwanag na nakasalalay ang buhay sa tamang aksyon, hindi sa nakagawian. Mas okay na mabakunahan kahit wala pang rabies kaysa naman mamatay dahil sa paniniwala. Pang-apat na question, bakit may mga lugar na hirap pa rin makakuha ng libreng human rabies vaccine o post-exposure prophylaxis? Marami pong reasons yan. First is kakulangan ng supply or vaccine supply issues. Limitado po ang budget sa mga L G U o D O H. Second, ang mga human rabies vaccine at immunoglobulin po ay mahal, lalo na kapag imported ito. May mga panahon na ang vaccine shortage ay locally and globally na, na nagpapahirap sa tuloy-tuloy na supply. Kaya naman may example tayo dito. Few years ago, nagkaroon ng kakulangan ng rabies vaccine sa ilang probinsya dahil sa delayed procurement o bidding problems. Second, hindi pantay-pantay ang access sa bakuna. Meron tayong tinatawag na geographical inequality. Malalayong mga barangay at rural areas ay kadalasang walang animal bite treatment centers. Kailangan pa nilang bumiyahe sa malalayo para lang makakuha ng bakuna. Minsan pa nga ay, hindi na, ay wala silang pamasahe o transportasyon ang mga residente. Kaya sa totoong kwento po, may mga kaso tayo sa mga bundok o isla na hindi lang nagpapabakuna ang tao dahil malayo at mahal po ang biyaheng papuntang bayan. Pangatlo, kulang sa trained personnel or facilities. Hindi rin po sapat ang libreng aksyon o alok ng gobyerno. Kakulangan sa awareness and prioritization, paminsan-minsang corruption o maling pamamalakad. Sino nga ba ang dapat magbigay ng libreng rabies vaccine? Sa Pilipinas, ayon sa D O H guidelines, ang mga animal bite treatment centers at ilang public hospitals ay dapat magbigay ng libreng P E P sa mga pasyente, lalo na sa high-risk exposures. Pero depende ito sa availability at supply ng L G U prioritization. Pang fifth question, bakit hanggang ngayon major problem pa rin ang rabies sa Pilipinas kahit may libre ng bakuna at may Rabies Act of two thousand seven? Bakit nga ba hindi pa rin mapuksa ang rabies sa Pilipinas? Maraming ugat ang problema at narito ang mga mahalagang dahilan. Number one, hindi sapat ang pagpapatupad ng Rabies Act. Ang batas ay maganda lamang sa papel, pero hindi lahat ng L G U ay nag-iimplementa ng maayos. Halimbawa, hindi compulsory ang registration at vaccination ng aso. Walang sapat na monitoring kung sumusunod nga ba talaga ang mga pet owners. At kulang din ang parusa o enforcement para sa mga lumalabag. Example po dito, may batas na nagsasabing dapat nakatali, may leash, at bakunado ang mga aso. Pero sa maraming lugar, libre pa rin pong gumagala ang mga aso sa kalsada.
Second, marami pa ring asong gala at hindi nababakunahan. Tinatayo pong twelve to thirteen million dogs dito sa Philippines, pero hindi lahat ay nababakunahan taon-taon. Mahirap pong huliin o bakunahan ang mga aso, lalo na kapag stray dogs o walang may-ari. Ang mga ito ay panguna, pangunahing nagpapakalat ng rabies sa komunidad. Para maputol ang rabies transmission, kailangan ng at least seventy percent dog vaccination coverage yearly, isang target na hindi pa rin talaga umaabot sa maraming lugar. Pangatlo, kulang pa rin ang awareness sa mga tao. Hindi alam ng marami kung gaano kadelikado ang rabies. Umaasa pa rin ang iba sa paurong, tandok, orasyon o mga folk healing processes or practices. May mga naniniwala pa rin malinis naman yung aso kaya di nagpapabakuna o kaya wala namang sugat kahit may laway exposure. Pang-apat, hindi lahat may access sa libreng bakuna. Kaya ang resulta, huli na ang lahat kapag lumabas na ang simptomas. Panglima, kulang ang resources at manpower ng gobyerno. Pang-anim, mahina ang coordination ng mga ahensya. Pangpito is cultural and behavioral factors. Sa ilang community, aso ay hindi itinuturing na responsibilidad. Gala lang, pinapakain lang. Kaya minsan hindi rin po sineseryoso ang kagat o exposure. Kaya ang solusyon po natin dito, mass dog vaccination for at least seventy percent yearly, responsible pet ownership, bakuna, leash, register, at mas maraming animal bite treatment centers at libreng post-exposure prophylaxis sa bawat L G U, information drive sa mga barangay at paaralan, stronger law enforcement sa dog registration and stray control, and collaboration ng D O H, D A, L G U, DepEd, and N G Os. Kaya naman po kung may kagat tayo sa aso o pusa o kahit aso, aso po na mukhang healthy, huwag mag-atubiling magpatingin agad. Mas ligtas ang magpabaksin kaysa magsisi sa huli. Ang rabies po ay one hundred percent nakamamatay, pero ito rin ay one hundred percent na maiiwasan. Salamat po sa inyong pakikinig. Mag-iingat po tayo parate.